Sandara Park.
Children, love your parents. As children of God, we aren't just called to obey our Father in heaven. We are called to obey our earthly parents too. Hello mga mash! For this video, ay dinala ko si Mama sa doktor para mapa-check up. Dinala ko siya sa Beltran Malinao Medical Clinic. Dito lang to sa Palompon at nang nakapasok na siya, iniwan ko muna. After ng check-up niya ay pina-hair treatment ko siya, tapos pina-manicure, pedicure kasi yan yung sabi ko sa kanya pag nagpapa-check up siya dahil nung una talaga ayaw niya. Takot talaga to siya sa doktor eh. Ewan ko ba kung bakit. Kaya yan, relax na after ng kaba niya.
Oh my God! Wow!
Sandara Park.
Damn!
Putlan man day. Okay na eh. Man, taglay sa kanan.
Kami man tato taas.
Tsa. Okay man, nice.
Lukdaghan pa ni. Asa ni panuon ninyong mga Lukdaghan pa ni. Asa ni panuon ninyong mga
A few moments later.
Sana na.
Unboxing.
Di man na ni.
Patunganan. Kaya ayun, nabudol na naman ako. <laughs> Pero okay lang, basta masaya siya. O, di ba? Mother, wala na akong utang sa'yo, wag ka na magpaparinig ha. <laughs> Sana happy ka. Ah, sabi niya sa akin, maganda siya, day. Char. Sabi ni Miho, maganda siya. <laughs> Napakasaya pala talaga, no, pag alam mong napasaya mo yung taong mga mahal mo. So, that's all everyone. Thank you for watching. Look at my mama's face. Super saya niya. May bago na daw siyang ref char. Sana all. <laughs> Sana all, mother. Ingatan mo yan, please.